Ilang araw na lang, mga idol. Balik na naman ako sa reality. Balik Saudi na naman. Uh, buhay talaga, oh. No choice naman eh. Diba? No choice naman at ang mga bata eh di pa nakakapag tapos ng pag-aaral. Kaya talagang kailangan mag-abroad. Pero malapit na rin. Makakatapos din yung mga yan. Chicharon! Ha? Nanamnamin ko na mga idol. At A eight. Back to the future <laughs> tayo. Back to the future na naman tayo. Hmm. Eh kasi chicharon na to, galing ng Zambales. Namasyal yung anak ko doon, kasama yung ka-coworker niya. Ang isang supot, two hundred daw. Yung bignet, bagnet ba yan? Chicharong bagnet, ha? Tinikman ko, kaya naisipan kong uminom nito. Masarap na pulutan si chicharon eh. May ano talaga, baboy talaga siya, oh. May laman pa nga, oh. Yun. Tapos, bumili rin siya ng suka na atsara. Ito, okay din, oh. Amoy sili pero wala kang anghang na ma malalasahan. Hmm? Ayos, mga idol. Hmm. Sa takip, nakalagay dito one hundred five.
Ang ano
At yung beer, one hundred five. Pero ang bili ko rito, one hundred ten. Okay na rin, oh. five, five pesos ang tubo.
Kasi ko eh.
Ah!
Laki-laki na andyan kasi yung parang laki.
Hindi, masarap lang kasi yun, oh. Tsaka nanamnamin ko na to kasi sa susunod, wala na akong iinumin doon sa Saudi na alak.
Hoy, alam mo bang
Oh, hindi naman ako nainom ng sadiki doon.
hindi ako nakasarap sa bagnet mo.
Ayun, bagnet.
Bagnet.
Ito, gusto mo? Ah, binili ko to sa tindahan lang, oh.
Tabang bagnet. Ayoko na. Hindi ako masyado ng sisig.
Hipon. Eh, napaulot lang ako doon sa bagnet eh, kaya naisipan ko uminom ng beer. Beer lang naman to eh. Ako lang naman pati mag-isa. Oo.
Hindi na ako
Misis ko.
Ito yung sa kaya cellphone ni R R.
Ha? Ha?
Oh.
Ano?
Si R R na pasaway na kung saan saan nilalagay ang cellphone. Nakadala. Ano ba ito? Bili ka ng content nito eh.
My choice. Okay na.
Bili ka na lang ng content ha.
Muli, nagpapasalamat ako sa mga makakapanood nito ng aking video at lang lalong-lalo na doon sa mga followers ko sa aking Radiator Mechanic T V page sa Facebook at saka sa YouTube. Salamat mga bossing, mga idol, sa patuloy niyong suporta at panonood sa mga video kong ina-upload. Hanggang sa muli mga idol. Kita-kita na lang tayo sa Saudi. Salamat po muli.